Uniformed personnel ang ipakakalat para sa nalalapit na Sinulog Festival ng Cebu. Itinuturing itong pinakaengrandeng selebrasyon na dinarayo ng mga deboto ng Santo Niño at ng mga turista. Ang detalye sa ulat ni Cebu-based journalist Dale Israel.
Mahigit three thousand five hundred na miyembro ng P N P, A F P, B F P at Coast Guard ang nakadeploy para sa mga aktibidad ng Sinulog Festival hanggang sa Grand Parade sa January twenty-one. Naka-high alert ang lokal na pulisya para siguruhing ligtas ang libu-libong dadalo sa mga parada at prosesyon.
Cebu City has already established all the necessary uh, security preparations, uh, but still uh, continuously uh, planning because uh, as we go along, there are some uh, there are things that needs to be addressed. So definitely uh, nag-adjust kami sa aming mga deployment kasi uh, base doon sa mga rota ng ating mga activities.
We are raising our uh, precautionary measures, no? So we do not discount the, any possibility, but we do not have any monitored threats.
Inanunsyo rin ng mga otoridad na walang cellphone signal jamming habang ginaganap ang mga aktibidad ng Sinulog. Ayon kay Cebu City Mayor Michael Rama, ang tema ng Sinulog Festival ngayong taon ay Sinulog sa Sugbo, Philippines twenty twenty-four. Anya, hindi lang sa Cebu nagdarasal ang mga tao sa Santo Niño dahil maraming deboto nito sa iba pang lugar sa bansa. Nakatutok si Mayor Rama sa preparasyon para sa buong festival.
And all the people he has. He will always make it happen. His prayer, uh, look, look at how all of this, twenty-four seven every day, that I will know, oh, plan A, plan B, plan C, man, plan D.
Ang Basilica Minore del Santo Niño naman ay inihanda ang labing limang libong volunteers na tutulong sa seguridad at tutugon sa mga pangangailangan sa novena masses, prosesyon sa dagat at solemn procession.
Yes, we expect for a, a huge crowd uh, than before, no? Uh, especially na na open na lahat because we expect a huge crowd of, of volunteer, uh, I mean of devotees and of tourists, of course, and of, especially the pilgrims.
Sinimulan na rin ng simbahan ang pre-fiesta activities. Dinala na rin ang imahe ng Santo Niño de Cebu sa mga ospital at kulungan para mabigyan ng pagkakataon ang mga deboto roon na makita ang Batang Jesus.
Laki ng ng impact ng ng pagbisita ni Senyor Santo Niño dito. In fact, prior to this, sa preparation pa lang, nag-iiyak-iyak yung mga P D L para lang kasi sabi nila, ngayon ang panahon na talagang mapakiusapan nila sa Senyor Santo Niño para sa matapos man lang itong problema na kinaharap nila.
Nag-uulat mula Cebu City, Dale Israel, C N N Philippines.
Posible raw tumaas ang tuition ng mga